Mapagpalang umaga sa inyong lahat. Andito po tayo sa Area 1 ulit. Area po to ng mga tanim dito ay mga mangga at wala pang matataas na kahoy. Kaya plano ko dito ay ating tamnan ng mais para sa ating alagang hayop. Ang gagawin ko sa mais ay gagawin kong corn silage para mabawasan yung budget natin sa pakain sa ating mga alaga na instead na. Ayan po mga kamalig, pinalinis ko na para sa paghanda ng area na to sa ating gagawing taniman ng mais. Ang gagawin po natin dito, nililinis tapos aararuhin pagkatapos para malinis masyado at mawala talaga yung mga damo. Kaya dito ko balak itatanim yung ating mais. Wala pa kasi ditong masyadong matataas na kahoy. Bali, katabi lang po din siya sa ating free range heritage para at least malapit-lapit lang din makikita din. Kaya sa darating na tag-ulan ay ating tatamnan na po to. At ito ngayon, pinaararo ko na
0.6.
Sige.
0.6.
Ay, sasama na.
para
Kan 0.6 daw.
Layo kayo na na.
pagkatapos yung araruhin,
Isa na.
Palayo.
Hindi daw, try daw.
kung tawagin
Try daw.
Dito picturean ka.
sa amin is, I don't know in Tagalog, pakaras.
Sige na. Dito, dito, dito. Dupa-dupa dito ba? Sige na.
Dupa-dupa.
Ano ba?
Para yung
Video. Sige na.
mga malalaking lupa ay gagawin siyang pino at tatanggalin din yung mga damo para malinis na malinis. Pagkatapos niyan, saka na po siya araruhin ulit. Kung tawag sa amin is tudling. Straight siya na pagkaararo. Tapos doon na po natin itatanim yung ating mga mais doon sa may line na yon.
Mana layo. Dili man na layo.
Pagtanim ng papaya, guyabano,
Ang gagawin namin nandito is bali
ay, kalamansi, ipil-ipil, indigo, indigo, pera,
kasama na rin yung pataba na
mga tinanim.
abono. Paupuin namin sa abono. At hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Maraming maraming salamat po sa panonood at God bless to all.